Ah, magandang hapon sa inyo. Ah, nandito kami ngayon sa- para sa aming proye- proyekto sa Relsfor tungkol sa mga naiwan na anak ng mga O F W. Ah, pwede magpakilala ka sa amin muna at sa ating mga tagapanood.
Ako si John, taga D L S U.
Ah, kailan naging O F W yung mga magulang mo?
Um, bale both parents ko O F W. Yung dad ko, ah, di pa ako pinapanganak, O F W na siya. Yung mom ko naman, mga four years old pa lang ako, saka na siya naging O F W.
Ano yung trabaho nila tsaka saang bansa sila nagtatrabaho?
Um, bale, both sila nasa Hong Kong nagtrabaho. Yung dad ko, sa isang I T company siya nagtrabaho. Tapos yung mom ko, sa accountant siya sa isang bangko din.
Sino yung nagpalaki sa'yo dito tsaka sino yung mga kasama mo lumaki dito sa Pilipinas?
Bale, mga kasama ko, ano, lumaki yung mga kapatid ko. So, sila na rin yung nagpalaki sa akin dito.
Ilang, il- ilang kayo magkakapatid?
Ah, bale, lima kami magkakapatid. Ah, tatlong babae, tapos dalawa kaming lalaki. Ako bale yung bunso.
Tuwing kailan kayo nagkikita ng, mag, ng magulang mo?
Bale, every year naman kami nagkikita. Tapos, um, yung, yung parents ko, umuwi sila siguro mga thrice, thrice a year. Tapos, nagsistay sila dito mga at least two weeks, one or two weeks. Tapos ako naman, pag Christmas vacation or summer vacation, pupunta naman ako sa Hong Kong, tapos binibisita ko sila.
So, pa- so kamusta naman yung relationship mo sa mga magulang mo? Hindi ba parang awkward na ano?
Bale,
Ganun.
hindi naman. Bale, okay naman. Kasi nasanay naman ako na wala sila eh.
Ah, so pa- paano mo na-overcome yung ano na yung lumaki ka na wala yung mga magulang mo?
Ah, dahil siguro sa mga kapatid ko, kasi yung, yung, yung umalis yung parents ko na yung O F W, kasama ko yung mga kapatid ko nag-aaral. Tapos unti-unti silang ano, umalis. Pagka-graduate ng tatlo kong kapatid na babae, diretso na rin sila Hong Kong para magtrabaho. Tapos kasama ko naman yung kuya ko, ano, sa bahay. Tapos after na mag-graduate, nag-stay muna siya dito para magtrabaho, para may kasama rin ako habang pag, paglaki. Tapos yung medyo ready na ako mag-isa, saka na siya pumunta ng ano, Singapore para maging O F W. So yun, doon ako naging independent.
Ah, so tingin mo nakatulong to sa pagiging independent mo ngayon?
Oh, medyo.
Salamat po, ah, Mister John.
Kailangan ka namin interviewin para sa Relsfor namin. Ang topic namin ay mga naiwan na anak ng mga O F W. Pwede ba?
Oo naman.
Pakilala nga, pakilala nga para sa camera.
Ah, ako nga pala si James Uy. Um,
Kailan naging O F W ang mga magulang mo?
ah, nung eight years old pa lang ako, yung mom ko, pumunta na siyang California, San Diego. Yun. Doon siya nag-work as nurse.
Sino kasama mo paglaki mo?
Um, well, kasama ko lang yung dad ko tsaka mga pinsan ko. Yun, so mostly yun na yung family ko.
Wala kang kapatid.
Um, only child ako eh sa family namin.
Kailan kayo nagkikita ng parents mo kung umuwi sila?
Um, ah, every year tuwing Christmas, umuwi si mom ko galing San Diego.
So,
And 'pag may time or li- may leave siya sa hospital niya, so nakakauwi siya dito.
so kung ganun, anong relation mo sa, anong relationship ng status ng sa parents mo?
Ah, siguro kahit medyo mahirap silang magkita, pina-find a way pa rin nila na magkita kahit every year lang man or every may leave yung mom ko.
Paano mo na-overcome yung paglaki mo na wala ang nanay mo?
Um, siguro kasi siyempre iba pa rin yung parang nurture ng mother, pero siguro ginamit ko na lang yung mga pinsan kong mga babae as in parang yun na yung parang tinuring kong dahil mas elder sila sa'kin, yun na yung tinuring ko parang mom ko siguro. Yun, parang gano'n.
Dahil ba doon naging independent ka?
Hmm, some way, oo. Kasi like meron namang mga kayang meron namang mga hindi kayang i-provide ang father sa anak niya. Like siguro yung mga pagluluto gano'n, siyempre sa mother side yun, eh. So, kahit in a way dun medyo wala akong ability sa mga gano'n.
Maraming salamat. Mahal mo ba nanay mo?
Walang problema, walang problema. Siyempre naman.